Mahilig ka ba sa extra rice? Makinig ka, para sa'yo to. Ako si Merjarren Kyrlle V. Aquino at narito ako upang ipakilala sa inyo ang Nueva Ecija. Ang pangunahing ikinabubuhay ng mga mamamayan dito ay pagsasaka, kaya kinikilala ito bilang Rice Granary ng Pilipinas. Ngunit ang tanong ng karamihan, paano kaya ang magiging lagay ng mga mahal nating magsasaka kung unti-unti na nating nararanasan ang El Niño ngayong taon? May solusyon ang bayan ng Lupao, Nueva Ecija para dyan. Balbalungao Small Reservoir Irrigation Project ang ipinagmamalaki ng mahigit 500 magsasaka sa bayan ng Lupao. Mahigit 900 ektarya ng sakahan ang napatutubigan at patuloy na pinatutubigan sa pagbukas ng irrigation project na ito. Kabilang dito ang barangay ng San Isidro, Balbalungao, Salvacion at Mapangpang. Kaya't maituturing na malaking tulong talaga ito lalo na sa mga mahal nating magsasaka.
Bilang magsasaka ay napakalaking tulong para sa aming mga magsasaka at nagkaroon kami ng stable na patubig na nagmumula sa ginawang Balbalungao Dam.
Para naman sa mga mahilig mag-jogging sa umaga, swak na swak din ang lugar na ito para sa inyo. Sa lawak ba naman nito, imposibleng mabitin ka pa sa morning routine mo. Nakapag-exercise ka na, nabusog pa ang mata mo sa magandang tanawin dito sa Balbalungao Dam. Noong nakaraang taon lamang, kasabay ng pagbubukas ng dam, personal na dumalo si Pangulong Ferdinand Bongbong R. Marcos Jr. sa barangay ng San Isidro sa Nueva Ecija. Ayon kay Pangulong Marcos, ramdam daw niya ang unti-unting epekto ng El Niño na patuloy na nararanasan ng ating bansa hanggang ngayon. Kaya inatasan niya ang mga government agencies na tapusin sa loob ng 4 na buwan ang mga proyektong tulad nito upang maiwasan ang water crisis sa bansa.
Magbayanihan at sa mga problema sa patubig, hindi kailangan natin na tayo ay magkaroon ng sarili-sariling interes, kundi isipin natin ang ating kapwa. Sana tulungan nila na mahalin ang ating dam at pag-ingatan, huwag silang magsunog-sunog doon, magputol-putol ng mga kahoy at gawin nila na magiging turismo ang ating dam na magiging pakipakinabang pa rin, lalong-lalo na sa mga darating na panahon, hindi lang sa ating mga panahon ngayon, kundi pati sa ating mga anak at magiging apo.
Kaya naman po, nang ipinagawa ang dam na ito, lubos ang aming kagalakan sapagkat alam namin na sa pagbubukas ng dam na ito ay kasabay ang pagbubukas ng bagong pag-asa sa mga magsasaka, sa mga barangay na makikinabang sa proyektong ito.
Ang Balbalungao Irrigation Project sa Lupao, Nueva Ecija ay makatutulong upang mapalakas ang produksyon ng bigas sa ating bansa. Tunay ngang kapaki-pakinabang ang PROYEK-TULONG PANG-AGRIKULTURA na Balbalungao Dam. Muli, ako po si Merjarren Kyrlle V. Aquino para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.